Bukod sa kanyang angking ganda at talento, marami ang interesado sa buhay pag-ibig ni Claudia Barretto na mula sa kontrobersyal na pamilya ng mga Barretto, partikular na ang kanyang kasalukuyang kasintahan na si Basti Lorenzo. Sa loob ng isang dekada, pinatunayan nina Claudia Barretto at Basti Lorenzo na matatag ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng maraming pagsubok sa kanilang relasyon. Ating lubos na kilalanin ang kasintahan ni Claudia na base sa kamakailang mga ulat ay fiancé niya na din, si Basti Lorenzo. The Philippines Showbiz List presents Sino si Basti Lorenzo, ang boyfriend at rumored fiance ni Claudia Barretto. Basti comes from an influential and wealthy family. Si Basti, na isang golfer, ay mula sa isang kilala at mayamang pamilya sa Pilipinas. Siya ay isa sa labing dalawang anak ng negosyanteng si Martin Ignacio Lorenzo at ng kanyang asawa na si Maria Lea de Leon. Ang ama ni Basti na si Martin ay kasalukuyang chairman, president at C E O ng mahigit eighteen na kumpanya sa Pilipinas. Ilan sa mga kilalang kumpanya na pinamumunuan niya ay ang First Lucky Agro Industrial Corp, Macondray Philippines Company Incorporated, First Lucky Holdings Corp, Central Azucarera de Tarlac Incorporated, Resource and Asset Holdings Incorporated at Restaurant Concepts Group Incorporated. Bukod pa rito, si Martin ay dating operator ng Pancake House at Vice President for Operations ng Del Monte Philippines. Sa kasalukuyan siya rin ang chairman at president ng Teriyaki Boy Group Incorporated at Dencio's Food Specialist Incorporated. Mayroon din silang negosyo sa larangan ng real estate at sugar milling business. Sa katunayan, si Martin din ang may-ari ng kilalang resto bar na Barcino at ng donut brand na Go Nuts. Dahil sa makulay na business background ng pamilya ni Basti, hindi maikakaila na siya ay nagmula sa isang maimpluwensya at mayamang pamilya. Sa kabila ng marangyang pamumuhay, lumaki si Basti at ang kanyang eleven na mga kapatid sa isang simpleng pamamaraan. Ang kanilang mga pangalan ay sina Diego, Lucas, Maria, Santiago, Mateo, M J, Paula, Andres, Agustin, Julia at Angelo. Bagamat may kakayahang kumuha ng maraming kasambahay, pinili ng kanilang mga magulang na sina Martin at Lea na alagaan mismo ang kanilang mga anak. Sa isang panayam noong twenty twelve, ibinahagi ni Martin na siya at ang kanyang asawa ang naghahanda ng agahan para sa kanilang mga anak. Bago mag alas siyete ng umaga, nakalabas na sila ng bahay upang pumasok sa kanilang eskwelahan at trabaho. Naging malaking tulong din umano ang kanilang panganay na anak sa pag-aalaga sa kanilang mga bunso. Naniniwala si Martin na ang pinakamahalagang bagay na maibibigay ng magulang sa kanilang anak ay ang presensya.
Mahalaga para sa mga bata na maramdaman na nandyan lagi ang kanilang mga magulang tuwing sila ay nangangailangan. Ngunit binigyang diin din niya ang kahalagahan ng pagbibigay ng kalayaan sa mga anak upang matuto sa kanilang sariling mga karanasan. Subalit dapat ay laging may gabay mula sa malayo. Isa sa mga kapatid ni Basti ay si Mateo Lorenzo na napangasawa naman ang aktresa si Erich Gonzales. Sila ay kinasal noong March twenty-three, twenty twenty-two sa isang simpleng seremonya sa Saint James the Great Parish sa Alabang, Muntinlupa City. Bagamat pribado ang kasal, isang kaanak ni Mateo ang nagbahagi ng litrato ng dalawa sa Instagram na agad namang binura matapos ang ilang minuto. Si Basti naman ay isang mapagmahal na boyfriend ni Claudia. Sa kabila ng pagiging pribado nila sa kanilang relasyon, makikita sa kanilang mga simpleng larawan sa social media ang kanilang masayang pagsasama. Marami rin ang humahanga kay Basti dahil sa pagiging grounded at humble nito sa kabila ng marangyang buhay na kanyang kinalakhan. Sa kabuuan, si Basti ay hindi lamang isang boyfriend ng isang kilalang personalidad. Siya rin ay bahagi ng isang respetado at may impluwensyang pamilya sa larangan ng negosyo sa Pilipinas. Gayunpaman, pinapanatili niya ang pagiging simple at mas pinipili ang tahimik na buhay kasama si Claudia. Supportive boyfriend. Sa Instagram page ni Claudia, tiyak na mapapansin ang matamis na ugnayan nila ng kanyang boyfriend na si Basti. Kapag ang pag-ibig ay nasa paligid, ramdam ito ng lahat. Hindi maikakaila na ang mga kilos at larawan sa social media ay tila pahiwatig lamang ng mas malalim pang pagmamahalan sa likod ng kamera. Si Claudia, anak ng aktres at politiko na si Marjorie Barretto at ng aktor na si Dennis Padilla, ay masasabing pinalad sa kanyang buhay pag-ibig. Isang mapalad na binata si Basti na nagkamit ng puso ng isang tulad niya. Hindi basta-basta pumipili si Claudia na makakarelasyon. Isa siyang babae na may mataas na pamantayan pagdating sa pag-ibig. Sa kanyang kasalukuyang kasintahan, kitang-kita ang kanyang standard sa pagpili ng makakasama. Sa isang panayam, ibinahagi ni Claudia na may basbas ng kanyang ina na si Marjorie ang bawat yugto ng kanilang relasyon ni Basti. Mula pa noong nagsisimula sila magkakilala at magkagustuhan, naging bukas si Claudia sa kanyang ina. Lahat ng nangyayari sa kanilang dalawa ay naibabahagi niya kay Marjorie. Sa tuwing nagyayaya si Basti ng date o kapag bumibisita si Claudia sa bahay ng binata, naging alam ito ng kanyang ina. Tulad ng karaniwang magkasintahan, mahilig lumabas na magkasama sina Claudia at Basti. Madalas din sila nagbababad sa bahay ng isa't isa upang mag-bonding. Isinilarawan ni Claudia ang kanilang relasyon bilang super normal. Walang komplikasyon, puro kasiyahan at damang-dama ang pagmamahalan. Sa hiwalay na panayam sa programang Magandang Buhay, pinuri ni Claudia si Basti sa pagiging supportive boyfriend sa lahat ng kanyang ginagawa. Anya kahit minsan nakakaramdam siya ng pagkabigo sa kanyang sarili, laging sinasabi ni Basti na mahusay siya. Isang malaking lakas at inspirasyon ang naibibigay ni Basti sa kanya. Sa tuwing may performance si Claudia, si Basti ang lagi nakatoka bilang taga-video. Isang patunay ito ng kanyang walang sawang pagsuporta. Ibinunyag din ng kaibigan ni Claudia na si Alora na napakagaan kasama ni Basti.
Kwento niya, isa sa mga paboritong gawin ng magkasintahan ay magpunta sa gym. Magkasabay sila nag-eehersisyo na lalong nagpapalalim sa kanilang ugnayan. Hindi lamang kasintahan si Basti, kundi nagsisilbi rin siyang kaibigan at katuwang sa lahat ng bagay. Lubos din ang pasasalamat ni Claudia sa kanyang ina na laging nandyan upang sumuporta. Ayon kay Claudia, ramdam niya ang gabay ni Marjorie sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay, maging sa aspeto ng kanyang pakikipagrelasyon. Malaking bagay para kay Claudia na nariyan ang kanyang ina upang magbigay ng payo at suporta, lalo na sa mga panahon na nangangailangan siya ng paggabay. Sa kabila ng pagiging bukas sa publiko, nananatili pa rin ang respeto nina Claudia at Basti sa kanilang pribadong buhay. Hindi nila hinahayaang maapektuhan ng intriga ang kanilang pagsasama. Sa halip, mas pinipilit nilang maging inspirasyon sa kanilang mga fans na sumusubaybay sa kanilang kwento ng pag-ibig. An intriguing letter hinted that Claudia and Basti were already engaged. Dahil sa kanilang matibay na pagsasama, usap-usapan ngayon sa social media at sa kanilang fans na posible nang naganap ang matagal nang inaabangang engagement nina Basti at Julia at maaaring ikasal na rin sila sa lalong madaling panahon. Kamakailan lamang naging usap-usapan sa social media ang ipinost ni Claudia sa kanyang Instagram account. Sa naturang post, ibinahagi niya ang natanggap na Valentine's Day gift mula sa kanyang kapatid na si Julia Barretto. Isang maganda at preskong bouquet ng mga rosas ang handog ni Julia sa kanya. Ngunit higit sa bulaklak ang talagang pumukaw sa atensyon ng netizens. Kasama ng bouquet, may kalakip na liham na isinulat mismo ni Julia. Sa nasabing sulat, makikita ang matamis na mensahe ng pagmamahal at suporta ni Julia sa kanyang nakababatang kapatid. Anya, excited siya para sa next chapter ng buhay ni Claudia at mananatili siyang nasa tabi ni Claudia. Dahil sa mensaheng ito, agad na naging usap-usapan ng marami kung ano nga ba ang bagong kabanata sa buhay ni Julia na tinutukoy sa sulat. Maraming tao ang naiintriga at nag-aabang sa maaaring pagbabago o bagong yugto sa kanyang personal na buhay o karera. Dahil sa pahiwatig na ito, maraming netizens ang naintriga tungkol sa tinutukoy na next chapter sa buhay ni Claudia. Agad na lumutang ang espekulasyon na marahil ikakasal na siya sa longtime boyfriend niyang si Basti. Napansin din ng ilang mapanuring netizens ang tila singsing sa daliri ni Claudia sa ilang litrato niya sa social media. Dahil dito, mas lalong umugong ang usap-usapan na malapit nang magpakasal si Claudia.